Okay mga kalapatids, bali natapos na tayo sa pagde-deworm tsaka sa papaligo. Then hindi ko nga na-video yung pag-cleansing natin. So ang ginamit ko lang dun is bawang. Then sa anti-canker naman, ang ginamit ko is metronidazole, yung liquid. Then pagkatapos no, pinalakas ko na ulit sila, nagsubo ako ng brewer yeast, then probiotics, electrolyte. So okay na. Dito naman tayo sa antivirus naman tayo. So gagamit tayo sa antivirus ng 4in1 powder. So bali pang 2 days ko nang ibinibigay ito, 4in1. So maghalo tayo sa tubig. So nag-text yung club namin, yung CLRPC. CLRPC Advisory Release Location Dalton. Release time 7:20. So ngayon yung grand pooling. So hindi nga tayo sumali. Okay. Yan, mix lang sa tubig yung 4in1. Antivirus. Lalo na uso yung mga sakit ngayon.
Bali sa breeder natin ito ibibigay. <clears throat> Paghahanda na rin sa ano, sa breeding season ng South, para at least malinis na sila. Then pagdating ng salang, bigyan na lang natin ulit ng bawang para medyo malinis na uli. Tapos recover uli, brewer yeast. Okay na yon. Kasi itong sinusundan kong cleansing program, masyadong mahaba. Kung susundin mo, mahaba eh, hanggang day 24. So, pinaiksi ko na lang. Paligo, deworming, flushing, anti-canker, antivirus. So, 5 lang. Then, basta kasi alam ko na yung proseso eh, kaya mapapabilis na sa akin. So, itong cleansing program na to, galing to kay Joel Regalario. So, ayan. Okay, bigyan na natin yung mga breeders. Okay, ito 4 in 1, mix lang natin. Then, bigay na natin sa breeder. Then, pagkatapos nito, bibigay na lang siguro ako ng probiotics kinabukasan. So, pwede na yon. Okay, bigyan na natin.
Tomorrow.
Good morning mga kalapatids. Day 2 tayo. Ngayon ako magbibigay ng probiotics. Then mga powder mix. Para makarecover sila dahil nagbigay nga tayo ng antibiotic, antivirus. So, palalakasin na natin. Paghahanda nga sa south breeding. So, eto, dati pa rin, nililinis ko yung patuka every magpapakain ako para iwas sakit.
So sa patuka, gumagamit ako ng ano. Ito, may pitchil ako. Lalagyan ng tubig. Then dito ko imimix yung breeder mix. Then bali meron akong ano, takalan. Bali siguro bawasan ko. Baka manibago sila eh. Kasi merong halong probiotics sa grains, tapos may halong powder mix. Sigurado maninibago sila. Kaya bawasan ko muna. Then pagka naubos na lang nila, tsaka ako magdadagdag sa hapon or next day. So magmi-mix na tayo ngayon. Bali, ito nga yung ano, probiotics na ginawa ko. Kaya hindi na ako bumibili. Okay naman. Wala namang pangit na epekto sa kalapati ko. Kasi halos ilang buwan ko na to gamit. Healthy naman. So nagkarga na rin ako sa truck namin. Hanggang ngayon daw kasi may mga nagkakasakit eh. Mga nagsusuka. So yung sa akin, hindi pa naman tinamaan. Sana wag naman. So ayan. Mix lang. So ito, tingnan nyo. Ito lang. So meron siyang ano eh, saging nga. Kaya didikit dito yung powder mix. Ayan. So okay, wait. Bigay na tayo. Speromax. Pag nagbibigay ako nito, konti lang. Kasi masyadong ano, bumabalot sa mga patuka. So Ayaw na nilang kainin halos pagka masyadong balot na balot. Super Lib. Itong mga product ng Ayurved, may mabibili kayo nito sa mga poultry supply. So, IUC. So, add tayo. Breeder. So, ganito itsura niya. Tingnan nyo. Ayan, magiging itsura niya pagka na-mix na natin yung powder mix sa Maxi Breeder. So, ayan. So, tara, bigyan na natin mga breeders ko. Kaya kinuntian ko muna kasi sigurado maninibago sila eh. So, ayan. Sayang naman kasi kung dadamihan natin, hindi lang nila kakainin. So, kailangan natin maging practical. Mahal din ang mga patuka ng kalapate. Kaya ayan, konti-konti muna. Pero yung iba kong breeders, kahit may halo siya, sanay naman kumain. Pero tinatansya ko pa rin eh. Baka kasi nga masayang. So, unti-unti muna. Ito natin ilagay. So, okay, ready na. Ibigay na natin.
Ayan, tinutuka naman nila. Pero yung iba hindi sanay. Ayan, oh, kay kinis na nila. Kasi nalinis natin yung loob ng katawan nila. Tsaka nagpaligo na rin tayo. Kaya ang ganda ng texture ng balahibo. Ayan. Okay, yung nasa ibang kulungan naman, bigyan natin. Okay, probiotics naman sa water, mix lang. Okay, mix lang natin. Probiotics. Okay, bigyan na natin.
So ayun mga kalapatids, paalala lang, hindi ko sinasabing gayahin nyo yung ginagawa ko mga kalapatids. Gusto ko lang talagang mag-video. Gusto kong i-video yung mga ginagawa ko, kaya ayun, hindi ko sinasabing gayahin nyo. So kung nagustuhan mo yung video na ito, click mo yung like, then share mo na rin, tsaka comment ka na rin sa baba kung ano yung mga opinion nyo, opinion mo, and then subscribe ka na rin, pindutin mo na rin ang notification bell para ma-update ka sa mga susunod ko pang mga videos. Okay mga kalapatids, batiin na natin yung mga nagpapabate. Okay, shoutout nga pala kay Sir Mario Bernardino ng Bulacan, kay Caleb Lop from Nueva Ecija, kay Amy Pisquisa, and then kay Jomel Tesico, Pione Husman, kay Adrian Nicolas, Rendel Dionisio, Ezekiel Ace Macorol from Calbayog City. Hello po dyan sa mga taga Calbayog City. And then kay Lance Loyola, ayan, si Lance, lagi nakatutok sa atin yan. Salamat Lance Loyola. Lagi kang nakatutok sa mga upload kong videos. And then kay Angelo Tioson, Edgardo Gaming, Edgar Balse, kay Darwin Lopez, Franco, San Isidro Malapit, ayan, from Nueva Ecija. Kay Michael Andre Nabal, Yan Maniago, Casey Crisostomo ng Baritao, Manaoag, Pangasinan. Hello Ma'am Casey. And then kay Tons 13 Lop ng Iloilo, Renmark Landero. So, ayan.